one twenty. Yung pusit nyo magkano?
May yung ano namin, Taiwan namin na ano, pusit. Mga Vietnam na pusit.
Oh, magkano?
Ano yan? one one.
Ah, one one, isang kahon.
one one fifty. Isang kahon yan.
Ah, hindi, hindi, isang kilo yon. Bali, one, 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 ten thousand, one hundred. Isang kahon.
Ah, pag isang kahon, nasa higit nine thousand lang.
ten thousand. Ah, dahil may less.
Oo.
Hindi, nire-repack din nila. Nire-repack.
Pag isang kilo, one one fifty siguro. Ah, one, one thousand fifty.
Oo. Eh, yung pusit na yun, boss, magkano?
Yung Zamboanga, seven fifty.
seven fifty.
Tsaka seven fifty din sa Borme.
Ay, ito pala, may presyo pala, oh. two hundred, one hundred, three twenty, one twenty.
Naubos ang tilapia, nak?
Ito, one hundred, oh.
Wala na, ganyan lang. Wala nga dumarating. Yung sandalan, boss.
Mm. Pambenta rin. Salinas ba to, boss? Salinas Bataan?
Ano yan? Ah, Salinas na Cavite.
Ah, Cavite. Magkano dito, kahon?
six thousand po.
Ang taas, no? six thousand?
Oo.
twenty kilo.
twenty ah.
Ang taas.
Mababa, mababa kamo yan.
Ganun ba yun? Eh, sa Bataan, di ba, four thousand lang mahigit?
five plus.
Ah.
Wala.
Sarap kasi nito eh.
Pero maganda to kasi kanina lang to dumating.
Kaya nga, ano.
Ah,
six thousand twenty kilo.
opo.
Ayun, laki, ang bigat pala.
Ang retailan niyan is three, retailan namin dito three twenty. Pwede na, ubos na yung dalawang karton eh.
Pa,
Isa na lang oh. Isa na naman, binuksan namin.
pantin, pantinda rin. Boss, yung ganito magkano nyo kilo?
Ayan, two sixty yan.
two sixty.
Ah, kuya?
two sixty, no?
Opo, ano yan, salay na batang.
Ah, salay. Bakit no? Ito yun.
Ah, hindi po, tamban po yan.
Ah, okay. Di wag na, okay na. Sabihin ko lang yung presyo.
Para magkaiba kasi yung tamban.
Ah, okay. Kasi nasa ibabaw. Ah, okay. So, ito yung, ito yung four, Tunsoy.
Yung tunsoy.
four five. Ay, medyo maliit, no?
Yan, magkaiba po. Ito kasi pag ano,
Oh, four five to.
ito kasi yung tunay na
four five. twenty kilo, te. Ah, nineteen.
nineteen yan.
Ate, balik natin.
Laman na po yun. Oh.
Ate, balik ko, te, ah.
Ah, sige.
Ah, pwede na ako magtrabaho rito. Kaya lang, ultimo pamalo, hindi ako marunong, ah. Yun.
six thirty, boss.
six thirty. Ito pwede, six thirty. Ito sa danggit, kuya.
nine twenty.
Ha? Magkano?
nine twenty.
nine twenty kilo. Eh, yung labahita nyo?
two twenty.
two twenty kilo labahita. Okay. Thank you, kuya.
Okay, so guys, ayun po yung Tondo Medical Center no, sa may bandang kaliwa po natin. Yan. Then yung mga jeep po na nasa lubong po natin, ayan po yung mga galing po ng uh, Divisoria. So, pwede po kayo sumakay doon. Kung pupunta po kayo rito, pwede po kayo sumakay sa may bandang, uh, I think sa may bandang Ilaya. O doon, sa may, uh, may sakayan po doon ng biyaheng papuntang uh, Gasak or uh, Bayan. Yan. Navotas. Dadaan po dito yan sa may Agora. Ang sakyan niyo po ay biyaheng Agora. Yan po nakalagay, oh, Gasak, Hulo, yun. Sa jeep na nasa harapan nakita natin, no. Then ito po yung palatandaan din natin itong uh, Iglesia ni Cristo. Yan po. Tatawid tayo sa kabila. O dito man tayo sa kabila, sa bandang kanan. Tingnan natin yung sitwasyon dito. Pabalik na lang tayo. Yan, dami, oh. Tawid tayo, ah, tawid. Ang dami, eh, no? Kahon-kahon po ang labanan po dito, no? Pero pwede rin po per kilo, kahit isang kilo nga lang makakabili kayo dito, eh. Pero kung kahon ang kukunin nyo, mas maganda kasi mas mura. Na ito natin dito magkano?
one hundred lang, kuya.
one hundred kilo.
Oo. Bago lang.
Oh, lalaki, no?
Hindi yan malat. Tapos medyo mataba lang.
Ah, ano tawag dito? Tamban.
Tamban.
Ate, magkano yung ano, yung prospect? Ayun, no, yung boneless na dilis, magkano to?
Lawayan. Isang libo.
Naku, taas pala, no? Taas pala. Eh, sa hawak nyo na ganyan. Paninda rin, eh.
two thirty. Ito, may pang-repack ko.
two thirty. Hmm.
Kada mura lang.
Ate, sap, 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 kung ganito magkano?
three fifty.
three fifty. Dilis, two eighty, medyo okay dilis.
two eighty. Ayan na, may tag ano ako.
Taas pala nito, no?
Ito, two hundred lang oh. Didilis.
Hindi, ito, ito, ito. Napaano sa akin? Mahal pa rin to, isang libo pala to, no? Dilis boneless. Ito, two hundred. two hundred. Ate, sa inyo rin itong ballpen, te? Ah, six hundred itong ballpen. Pusit ballpen. Pino.
Tapos,
Magkano dito pino, boss? two eighty. Boss, pinakamurang tuyo nyo magkano? Yung isang kahon.
isang kahon?
Oo, magkano? Pinakamura. Yung pinakamurang pambenta.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ano yung tamban?
Tamban.
Dalawang libo. Ilang kilo naman yan? twenty.
Mga ilang kilo kaya yun? Ba, twenty kilo. Ah, okay, twenty kilo. So, twenty kilo, two thousand. So, one hundred kilo. Magkano ganito, boss?
Magkano tayo espada?
one sixty.
six thirty, boss.
six thirty. Ito pwede, six thirty. Ito sa danggit, kuya.
nine twenty.
Ha? Magkano?
nine twenty.
nine twenty kilo. Eh, yung labahita nyo?
two twenty.
two twenty kilo labahita. Okay. Thank you, kuya. Boss, Salinas ba to, boss? Salinas Bataan?
Ano yan? Ah, Salinas na Cavite.
Ah, Cavite. Magkano dito, kahon?
six thousand po.
Ang taas, no? six thousand?
Oo.
twenty kilo.
twenty yan.
Ang taas.
Mababa, mababa kamo yan.
Ganun ba yun? Eh, sa Bataan, di ba, four thousand lang mahigit?
five plus.
Ah.
Bataan.
Sarap kasi nito eh.
Pero maganda to kasi kanina lang to dumating.
Kaya nga, ano.
Ah.
six thousand twenty kilo.
Opo.
Ayun, laki, ang bigat pala.
Ang retailan niyan is three, retailan namin dito three twenty. Pwede na, ubos na yung dalawang karton eh.
Pa
Isa na lang, oh. Isa na naman, binuksan namin.
pantin, pantinda rin. Boss, yung ganito magkano nyo kilo?
Ayan, two sixty yan.
two sixty.
Ano kuya?
two sixty, no?
Opo, ano yan? Salay na batang.
Ah, salay. Ba, mukhang masarap to. Ah, nineteen. Ito yun, no? Ito yun.
Ah, hindi po, tamban po yan.
Ah, okay. Di, wag na, okay na. Sabihin ko lang yung presyo.
Para magkaiba kasi yung
Ah, okay. Kasi nasa ibabaw. Ah, okay. So, ito yung, ito yung four, Tunsoy.
yung tuntoy.
four five. Ay, medyo maliit, no?
Yan, magkaiba po. Ito kasi pag ano,
Oh, four five to.
ito kasi yung tunay na
four five. twenty kilo, te. Ah, nineteen.
nineteen yan.
Ate, balik natin.
Laman na po yun. Oh.
Ate, balik ko, te, ah.
Ah, sige.
Ah, pwede na ako magtrabaho rito. Kaya lang, ultimo pamalo, hindi ako marunong, ah. Yun. Danggit nyo, te, magkano, te?
Mga butal-butal eh. nine fifty po.
nine fifty.
Ay, isa one thousand.
Isa, one thousand.
two ninety.
two thirty. Saan di-deliver to? Saan di-deliver?
Storage yan.
Ah, storage.
Para malamigan.
Ah, okay. Kaya pinakamura yung tuyo, magkano?
one fifty.
one fifty.
Ano?
Alright, so dito naman tayo sa kabila. Uy, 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 uy. Ate, pinakamura niya, pinakamura niyan tuyo, magkano?
two twenty.
two twenty isang kilo.
Meron pa one ninety.
Ah, one ninety. Ito, matambaka magkano?
two hundred ten.
two hundred ten matambaka. Matambaka to, di ba?
Oo, one hundred ten.
Taas ng, parang taas ng tuyo, no?
Ay, one hundred ten to two hundred ten.
two eighty. two eighty, oh. Magkano kilo danggit?
eight fifty po.
Ah, ah, eight fifty.
eight fifty.
Okay po, thank you. Magkano dito, boss? Ah, pag per kahon, mag, ah, magkano per kahon? three five, twenty kilo. three five, twenty kilo. Magkano per kilo nun? Ang seven. Pinakamura nyo, boss, magkano? Tuyo. Ito lang. Pambenta lang sana. Thank you, boss. Thank you. Boss, pinakamurang tuyo natin magkano?
Ano sa'yo, kuya?
Pinakamurang tuyo. Pinakamura.
Ayan, oh. one twenty.
Ah, ito. Saan ba ito? Ay. Ah, nakita.
Boss, magkano sa ganito, boss?
one twenty boss.
one twenty. Yung pusit nyo magkano?
May yung ano namin, Taiwan namin na ano, pusit. Mga Vietnam na pusit.
Oh, magkano?
Ano yan? one one.
Ah, one one, isang kahon.
Ah, one one fifty. Isang kahon yan.
Ah, hindi, hindi, isang kilo yon. Bali, one, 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 ten thousand one hundred. Isang kahon.
Ah, pag isang kahon, nasa higit nine thousand lang.
ten thousand. Ah, dahil may less.
Oo.
Hindi, nire-repack din nila. Nire-repack.
Pag isang kilo, one one fifty siguro. Ah, one, one thousand fifty.
Oo. Eh, yung pusit na yun, boss, magkano?
Yung Zamboanga, seven fifty.
seven fifty.
Tsaka seven fifty din sa Zamboanga.
Ay, ito pala, may presyo pala, oh. two hundred, one hundred, three twenty, one twenty.
Naubos na tilapia, nak?
Ito, one hundred, oh.
Wala na, ganyan lang. Wala nga dumarating. Yan sa dalan, boss.
Mm. Pambenta rin.
Oo, oh, ilan plastic tatlo? Oh,
Dalawang libo isang box, city.
ha? Oo.
Magkano isang kilo, isang bak, isang, ano yan? two thousand? two thousand, bali twenty kilos, no? Sandaan. Ah, di siyete.
Dito mo tayo. Ayaw mo.
Pero maganda siya.
Dalhin mo nga to, bro.
Pero maganda siya, no? Hmm, malamig pa. Ay, boss, lagay ko na rito. Magkano? seventeen kilo, two thousand. Ay, mataas. Hmm. Uy, grabe yung deliver to. Ang dami, oh. Boy. Ano yung dilis kaya? Dilis? Dami, no? Hindi, may truck. Grabe, ang daming deliver, no? Isang jeep.